Mao kini ang hulagway sa mga establishmento nga giingon nakasupak sa Executive Order Section 5 o ang liquor ban nga gipagawas niadtong adlaw sa Sinulog Grand Parade, Enero 19 ning tuig. Mga kuha kini atol sa gipahigayon nga inspeksyon sa BPLO uban ang Cebu City Police Office, SWAT, Cebu Environmental Sanitation Enforcement Team, Probe ug uban pang hingtungdan nga mga buhatan sa mga lugar sulod sa 300 meter radius sa ruta sa Sinulog Grand Parade. Tungod sa ilang kalapasan, giisyuhan sila og show cause order aron paghatag og kahigayunan nga makatubag nunot sa hulga nga pasirhan ang ilang negosyo. Gibutyag ni Terence Saavedra, labaw sa BPLO, 4 sa 9 ka nakalapas sa EO ang nakasumiter sa ilang tubag samtang duna pay 5 ang wala pa.
Out of 9, naay upat nga ni-reply. So ang lima, wa kita kadawat og reply gahapon kay gahapon man deadline sa 72 hours. Karon atong gi-follow up to give them due process gid ba. Gitagalan tog 48 hours na pod. Ug di na gyud sila mo reply gyud, mo padayon na ta sa ato ang resolution.
Karong Lunes na gitakdang mopagawas sa ilang rekomendasyon ang BPLO ug gitugyan na nila ngadto sa City Legal Office antok mga aksyon may labot sa maong kalapasan.
Ang amo agud diri recommendatory ra man gyud mi. Amo na iba adto City Legal. Sila na mo kuan dito angay bagyong i-revoke nga na ba. Magpatawag mo po na sila gilang kung galingong clarificatory hearing.
Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.